Yun po, na-stroke ang nanay ko. Tapos syempre, sobrang hirap po namin kasi nga solo parents ako. Tapos ang anak ko, tatlo. Tapos may pamangkin akong pinag-aaral. Tapos yung nanay ko, syempre, nagte-take ng gamot.
Ngayon pong araw, mga kumarites kong chismosa, ay maraming asuhan. Ang ibig ko pong sabihin, mga kumarites, ay naandito po tayo ngayon sa Barangay Poblacion, Olympia Street para kumuha ng panibagong beneficiary natin na kakabitan ng internet, honey. Kaya naman Cloudnet, maraming maraming salamat. At ako'y ginawa ninyong instrumento para naman makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan ng internet. Kaya samahan ninyo ako, mga kumarites, honey, at papasukin ng ating team ang bahay nila. Katana! At mga kumarites, bye din na po tayo. Magandang araw po, mga kumarites kong chismosa. Ako po ipapasok na, honey. Ah, magandang araw po. Ako po ay napapunta dito sa inyong bahay, kumarites, dahil nabalitaan ko po na ikaw ay maraming pinag-aaral na anak, tapos ikaw ay isang single mom. Tama po ba ga?
Opo.
Aboy, napakaini naman ng kumarites natin. Ano bang pangalan po ninyo?
Ako po si Angie Macasero.
Ilan taon na po kayo?
44 years old.
44 years old. Ilan taon na po kayong single mom?
9 years.
9 years. Abay, matagal-tagal din, mga kumarites. Ano, hirap ng buhay. Eh di ngayon pong araw, mga kumarites kong chismosa, ay tatanungin ko po siya kung ilan po ang kanyang pinag-aaral at kung sino-sino po iyon. Ari po bagay?
Ako po ay isang solo parents at apat yung aking pinag-aaral. Isang pamangkin tsaka tatlo yung anak ko. So, dalawa sa Bahit at saka dalawa sa Longos sa may call. Yun po.
Ay di ibig kong sabihin po ay ano po ang magiging magandang tulong para sa inyo kung sakali po kayo ang pangalawang mabibigyan ng internet ng Cloudnet Pulilan?
Eh, kung ako po'y tatanungin ninyo, eh, mas maganda po eh, ako po yung napili niyong kung sakaling mabibigyan nyo ng Cloudnet Internet. So, malaking bagay po sa amin yun, lalong-lalo na po sa mga anak ko kasi nag-aaral sila, malaking bagay din po yun. So, sana po tulungan niyo po ako kasi kailangan na kailangan sa pag-aaral ng mga anak ko.
Ayun, mga kumarites, talaga namang kailangan po nila ng internet. Sa mga nag-aaral po ninyong anak, pamangkin, ano na po ang kanilang year or anong grade na nila?
Isang third year college, at saka grade 12 and grade 9, at saka grade 7.
Ay, talaga naman po palang mahirap nga. Kung kayo po ang mabibigyan ng free internet ng Cloudnet Pulilan, ano po ang masasabi ninyo sa Cloudnet Pulilan?
Siyempre po, papasalamat po kami ng maraming maraming salamat dahil po sa Cloudnet nabibigyan kami ng libreng internet. Siyempre, dahil din po sa Cloudnet, eh, malaking bagay din po yun. Siyempre, kailangan na kailangan talaga yun pag nagsisearch sila sa pag-aaral nila. Importante talaga yun. Eh, maraming maraming salamat po.
Ayan, mga kumarites kong chismosa. Siyempre, hindi naman pwedeng hindi natin i-interviewin ang kanyang mga anak, hani, mga kumarites. Kaya naman, katana at puntahan natin ang kanyang mga anak. At ayun, mga kumarites kong chismosa, bay din na po ang pangalawang anak ni Ma'am Angie Maasero. Tama po baga? Maasero?
Baka.
Makasero, ayan. Ito po ang kanyang pangalawang anak na nag-aaral sa school ng, ano nga po school ang pinapasukan mo?
Bahit Castillo High School.
Bahit Castillo High School. Lagi din pong nahandiyan ng Cloudnet Pulilan, honey. Anong grade mo na, bunso?
Grade 9 po.
Oh, grade 9 na pala ang ating bunsong kumarites, honey. Ngayon, mga kumarites kong chismosa, itatanungin natin siya kung gaano kahalaga ang internet connection para sa kanyang pag-aaral. Gaano ba kahalaga ang internet connection sa iyong pag-aaral?
Mahalaga po siya kasi po yung mostly po yung mga assignments po at saka yung mga lectures po na sinasend is through online na din po para po hindi na din po mag <laughs> wait lang.
Nahihiya. Pero ang ganda ng kanyang mga sagot, honey, mga kumarites.
Ay.
Talaga namang parang sa kanyang pananalita ay talagang napakahalaga ng internet. Kaysa nga naman sila eh, magpa-load pa, di ba mga kumarites eh.
<laughs>
Atin na silang piliin para makabitan ng free internet ng Cloudnet Pulilan, honey. Mag-thank you ka naman sa Cloudnet Pulilan dahil ikaw ang napili ko, honey. Magsingganda kami, di ba go?
Thank you po, Cloudnet Pulilan, for sa pagpili niyo po sa amin na mabigyan po ng free <laughs> wifi.
Oh, di ba? Mahiyain talaga yung ating kumarites. Pag magaganda talaga yung mahiyain. Kaya naman mga kumarites ako mahiyain din ay, di ba ga? Ay, susunod naman yung isa niyang anak, mga kumarites, yung kala.
Avril Jane po.
Avril Jane. Anong mahalagang naitulong sa'yo ng internet sa pag-aaral mo?
Mahalaga po ito sa pag-aaral dahil yung load po kasi parang mabilis po siya maubos, tapos dahil din dagdag gastos din po kasi po ano, kunyari po yung baon niyo na lang po ipapang-ano mo pa sa load, kaya mas napakahalaga po talaga ng Cloudnet sa pag-aaral po.
O, di ba mga kumarites, Cloudnet na siya eh. Napakahalaga po ng internet talaga, mga kumarites, sa pag-aaral dahil po, unang-una, ay pag meron pong isesend na file sa school ng mga ganay-ganay, di ba po, pag wala kang internet ay hindi mo naman mabubuksan eh. At minsan ay sinesend pa sa Gmail. Kaya naman, kailangan po talaga ang internet. Kaya naman, anong masasabi mo sa CloudNet kung kayo ang mabibigyan ng internet dito sa Barangay Poblacion, anong street? Olympia Street. Hala, sige, mag-thank you. Kung ikaw ang mabibigyan, anong sasabihin mo?
Maraming salamat po sa Cloudnet Pulilan.